Welcome back mga Kaili! Panibagong episode na naman tayo Kaili. Napakasimple lang ang ating episode. Nakahanap tayo Kaili ng bahay itlugan ng manok. Napakasarap talaga yung Kaili. Ginawa na namin yung Kaili, talagang suwabe, ang sarap. Kaya nakabili tayo ulit kasi matagal na rin tayong hindi nakatikim. Almost siguro Kaili mga six months. Kaya nakahanap tayo ulit, namalingki tayo at nakikita natin ulit siya. Kaya bumili tayo Kaili, napakasimple lang, gagawin lang natin siyang adobong patuyo. Kaya yung mga manginginom na sulit natin dyan, ito yung masarap Kaili na pulutan. Ito ay para sa inyo. Kaya anong episode natin for today?
Adobong patuyo.
Yung mga Kaili tumpak. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara! Panoorin nyo Kaili hanggang sa dulo. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, pakisubscribe na lang Kaili at pakishare para updated kayo lagi sa ating mga ginagawa Kaili. At maraming maraming salamat, lalo na sa ating mga O F W dyan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Kaya lalo na kay Laila Katagayama from Japan. Maraming maraming salamat ma'am sa support mo. Kaya thank you so much, Laila Katagayama from Japan. Tara Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin. Napakasimple lang at madaling sundan. Tara, let's go! Kaili, papakita ko yung sangkap natin. Ito yung Kaili, ito yung ano natin, no? Yan, ba, yung balon-balon na kasama yun. Ito yung ano niya, may mga kasamang itlog Kaili. Napakasimple lang yan Kaili. Yan, ito yung mga sangkap natin. Yan, mayroon tayong laurel. Yan, pamintang durog, siling green Kaili. Wala tayong siling pula na bili, green na lang gagamitin natin. Sibuyas, chicken cubes, baka naman. At gagamit tayo ng luya Kaili. Yan, bawang. Siyempre, meron tayong dalandan, pampapiga natin Kaili mamaya bago natin siya uunin. At meron tayong oyster sauce. Siyempre, meron tayong toyo Kaili, suka, at siyempre ang ating liquid seasoning. Baka naman, kaya yan Kaili, ayusin muna namin to bago tayo magigisa. Yan na Kaili, uh, inumpisa na lang anak ko Kaili. Iniiwan na yung mga sangkap natin. Kunti lang naman yung sangkap natin Kaili. Sibuyas, bawang, at luya. At siling green Kaili. Pipino natin Kaili, pamback up natin yan. Sasawsa lang natin yan sa suka. Para may ano tayo Kaili, pamatay. Kasi mas malakas talaga yung Kaili, yung bahay itlogan ng manok. Ano yung Kaili? Ah, bahay itlogan yan mga kals. Sinadya pa natin yan Kaili bilhin sa Taytay Rizal. Mapanood nyo yung Kaili, may video ko niyan. Ah, hindi ko kaano maitandaan Kaili. Na namimili tayo ron. Doon ko rin yan binibili Kaili. Kaya kung gusto nyo, doon kayo bumili. Bandang Taytay lang, nasa C six ang ano. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag naggigisa na tayo.
Ilap. Tara Kaili, katapos lang natin maghiwa ng mga sangkap Kaili, mag-umpisa natin mag-isa. Tara, let's go! Kaili, ilagay na natin yung luya natin Kaili. Maglalagay tayo ng luya. Yan. Luya muna Kaili. Mikos lang natin yan. Natin maluto yung luya, maging golden brown. Napakasimple lang to Kaili. Sa mga sulit natin dyan na umiinom, naghanap ng masarap na pulutan, ito ang kailangan nyo, bahay itlugan ng manok. Okay na yan Kaili, ilagay na natin yung sibuyas natin. White onion yung ginamit natin Kaili. Ayun lang yung available natin. Puting sibuyas. Ayan. Okay na yan Kaili, ilagay na natin yung bawang natin. Mikos lang natin. Unahin pala natin Kaili paggigisa ang balon-balunan niya kasi medyo matigas yung Kaili. Pag medyo malambot na yung balon-balunan natin, tsaka natin ilagay yung mga isaw niya, tsaka yung itlog. Ang huli natin yung itlog Kaili, baka masira lang, puputok-putok. Yan. Na Kaili, okay na yung mga sangkap natin. Ilagay na natin yung balon-balonan natin Kaili. Unahin natin yan. Mikos lang natin yan Kaili. Ito kasi mga Kaili, mga binibinta, malinis na. Kaya hugasan mo na lang, babanlawan mo. Mga eksperto yung mga ano nito Kaili kasi mga sanay na. Kailan talaga trabaho nila. Takpan man natin yung Kaili. Balikan natin Kaili. Wow! Hayaan mo natin ito Kaili mag ano. Yan. Ito yung masarap na ano Kaili, gawing pulutan. Mamaya na natin yan siya timplahan Kaili. Takpan muna ulit natin yan. Kaili, balikan na natin. Wow!
Ito yung magpapaluto sa kanila Kaili, yung mantika nila. Pwede na tayo maglagay niyan Kaili ng toyo. Lagay tayo ng isang sa kalahating sandok. Yan. Siyempre ilagay na natin ang ating chicken cubes para buong buo talaga ang lasa Kaili. Yan. Chicken cubes natin para buong buo talaga ang lasa ng ating adobong bahay itlugan. Siyempre maglalagay na tayo ng pamintang durog. Ilagay na natin yan. Mamaya na natin ilagay yung isaw Kaili, itlog. Yan. Mamaya na rin natin yung oyster sauce. Maglagay na tayo ng liquid seasoning. Yan. Ito na yung panimpla natin Kaili. Yan. Haluin lang muna natin yan. Wow! Napakabango na Kaili. Yan. Yan mo lang maluto yung balong-balo na natin. Dahil malasa na talaga yan. Yan Kaili, takpan muna natin yan. Kaili, balikan na natin. Wow! Napakabango na Kaili. Wow! Panalo na Kaili. Yan Kaili, ilagay na natin yung balong, yung ano niya, yung mga isaw. Yan. Mamaya na lang natin ilagay Kaili yung itlog. Yan. Ayan yung magpapaluto sa kanya Kaili, yung mga ano nila, yung mantika o yung taba niya. Napakasimple lang Kaili. Oh. Wow! Sigurado naman to Kaili. At maglagay na tayo niyan Kaili ng suka. Dito lang natin lagay Kaili. Yan, isang sandok lang. At ilagay na natin yung oyster sauce. Mamaya Kaili, bago natin yan siya, ano yun, tsaka natin yan siya pipigaan ng ano, pipigaan natin ng dalandan para kakaiba ang kick. Magkaroon siya ng tamis.
At ilagay na natin Kaili yung siling green para maanghang na yan. Para medyo spicy. At maglagay na rin tayo ng laurel na pampaswerte. Yan. Yan Kaili, takpan muna natin yan. Dito tayo ulit mamaya. Kalipas ng limang minuto. Wow! Haluin na natin to Kaili. Dahil yung suka, lumabas na ang espiritu. Napakabango na. Sigurado na naman tayo na ito Kaili. Mapapa-unli rice na naman tayo. Sa mga ganitong luto lang, sigurado, taob na naman ang kaldero natin ito Kaili. Mga Kaili, update ko lang ulit mamaya. Takpan muna natin yan. Balikan natin ulit. Wow! Hmm! Grabe Kaili ang bango. Panalo. Wow! Yan Kaili oh. Ilabas na ang beer. Ito na yung pulutan. Yan Kaili. Wow! Mamaya-maya Kaili, ilagay na natin yung itlog niya. Yan. Takpan muna natin ulit yan. Balikan natin ulit Kaili. Wow! Talagang suwabe na Kaili oh. Pwede pwede na Kaili. Ilagay na natin yung itlog natin na iba. Grabe. Lagay na natin yung itlog Kaili. Yan. At takpan muna natin yan Kaili. Balikan natin ulit. Wow! Panalo na Kaili. Grabe. Hmm? Wow! Ilabas na ang alak. Ito na yung pulutan. Coffee Boys, ito na yung pulutan. Oh. Wow! Mga limang minuto Kaili. Okay na to Kaili. Yan.
Pinaluto lang natin siya sa sarili niyang katas o taba. Kaili, oh. Ito yung masarap, Kaili, oh. Wow! Panalo! Ooh! Kaili, takpan muna natin yan, limang minuto. Titikman ng ating hurado yan at mamaya pipiga na natin ang dalandan yan. Kaili, pagkalipas ng limang minuto, balikan natin. Wow! At piga na natin ang dalandan, Kaili. Wow! Yan. Patay na natin yan, Kaili. At imikos na natin yan para tikman ng ating hurado. Wow! Napakabango, Kaili. Yan, Kaili, oh. Panalo. Wow! Yan, Kaili. Titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa natin. Yan. Yan ang Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa natin. Yan.
Kaya, kaya na na, lamig kayo.
Kaili, oh. Wow! Napakasimple lang, Kaili, at spicy pa, Kaili, ang ating ginawang adobong patuyo na bahay itlugan. Maghain lang tayo ng kanin, Kaili, at habhaba na. Wow! Yan na, Kaili, ang ating finished product. Wow! Ano pang hinintay nyo, Kaili? Tara! Yung pipino natin, Kaili, yung rice ni Boy Mukbang, Kaili. Gutom na kasi <laughs> Boy Mukbang, Kaili. May pansit pa tayo. Wow, yung rice natin, oh. Wow, tara Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Wow! Let's go! Oh my God! Wow! Yung Kaili, katatapos lang natin magluto, Kaili, ng adobong bahay itlugan ng manok. Wow! Bago tayo kumain, Kaili, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Nilay mo kami sa sakit at disgrasya. Maraming salamat, Lord. And God bless our home.
Amen.
Amen! Ano pang hinintay nyo? Tara!
Haba-haba na.
Habhaba na! Kumuha na kayo ng kanin, Kaili, at sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Ooh! Wow! Tara, Kaili, lahat ng hindi po kumain dyan. Para sabay-sabay tayo mabubusog. Magkain tayo, Kaili.
Yung kaya kain tayo.
Mm. Ayos. Panalo Kaili. Ayos. Mm. Kaili. Mm. Panalo. Panalo Kaili. Wow. Mm. Ayos Kaili. Panalo. Mm. Perfect Kaili.
Yung mga silent viewers dyan na naghanap ng masarap na pulutan, ito lang Kaili. Pupunta lang kayo sa Taytay, madadaanan nyo yan. Nasa highway lang talaga sila. Panalo kayo. Mm. Mm. Ayos. Ayos Kaili. Try nyo na to Kaili. Panalo. Sarap sa pulutan Kaili. Ayos.
Panalo, Kelly. Mm. Solid. Mm. Panalo, Kelly. Napakasimple lang. Madaling sundan. Sarap ng kalalabasan, Kelly.
Oh. Ah. Oh.
Mm. Ayos. Kelly, oh. Mm.
Simple-simple lang Kaili, pero panalo. Liligpit muna namin to Kaili bago kami magpapaalam sa inyo. Yun mga Kaili, at solve na naman tayo Kaili. Sa simpleng episode, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye!
Bye-bye!